Alam niyo kayo, huwag kayong kumain ng baboy. Yun. Masarap yung karneng baboy, pero hindi maganda sa katawan. Ano pinipilit sa akin yung gamot niyan?
Eh, kanino yan?
Eh, nakaraan pa siguro yan. Baka sa'yo yan.
Hmm.
Ano ba?
Ba't may gamot ka rito?
Ano yan? Di, wala yan. Hindi yan.
Hmm. Akala ko ba pagka hindi kumakain ng karne, puro gulay isda, matibay, hindi tinatabla ng sakit-sakit.
Oo nga. Bakit?
Oh.
May lagnat ba ako?
O, ba't may gamot ka?
Eh, nilagay ko lang yan dyan. Dito, nakaraan pa yan.
Jesus. Ayan sinasabi ko sa'yo. Hindi porket puro gulay isda na yung kinakain mo, hindi ka natatablan ng sakit.
Hmm.
Lagnat.
Kahit kailan, hindi na ako kain, hindi na ako kumakain ng ano, baboy. Ikaw lang naman yung lagi sa T V dyan.
Hindi mo yan. Ayaw mo pa aminin.
Eh, kung may lagnat ako, eh, naligo ba ako? Kaya nga ako naligo eh. Kasi nga, wala akong lagnat. Kahit kailan, hindi talaga ako kain ng baboy. Alam niyo kayo, huwag kayong kumain ng baboy. Yun. Masarap yung karneng baboy, pero hindi maganda sa katawan. Kaya, pas kayo dyan. Buti pa, mag-isda na lang kayo. Isda, gulay, yun, karne, karne kambing, karne baka, yun, pwedeng ganon. Manok, yun, basta wag lang yung baboy. Yan. Peace out.